Isa lang sa kada one hundred fifty thousand na tao sa mundo ang may facial cleft o yung taong may hiwa sa pisngi. Isa na riyan ang bente dos anyos na babae sa Cagayan.
Pero hindi raw ang kalagayan ang mahirap kundi ang pangungutya ng iba. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Sa mundong ito, mahirap magkaroon ng kapansanan. Minsan kasi, nagiging tampulan ng tukso at nahuhusgahan. Yan ang sentimiento ng isang babae na mayroong kakaibang kondisyon.
Siya si Jessa, bente dos anyos, tubong Baggao, Cagayan. Ipinanganak siyang mayroong facial cleft, kung saan may hiwa yung kanyang kabilaang pisngi mula bibig at bahagyang nakaangat ito sa kanyang muka. Isa sa kada one hundred fifty thousand na tao lang sa buong mundo ang may ganitong kondisyon. Ayon sa espesyalista, may mga pag-aaral na nagsasabing nasa lahi ito, pero mas malaking factor daw yung kapaligiran.
Number one is the environment. Likely there's a possibility of exposure to radiation or possibly infection habang nasa tiyan ng ba- ang bata. Pwedeng may nainom na teratogens or gamot yung mother that would cause the defect. And likewise, there is a possibility of vitamin or folate deficiency as well as metabolic or hematologic disorders yung mananay habang pinagbubuntis yung pasyente.
Para kay Jessa, tanggap niya ang kalagayan, pero ang mahirap daw ay yung pangungutya ng iba.
Um, minsan, tinatawanan ako, nahihirapan po akong mag- mag-adjust. So, nahihirapan po akong makihalubilo sa ibang tao. Not until na meron na po si TikTok na doon ko po na-build yung confidence ko na hindi ako naiiba sa ibang tao.
Ayon kay Doc, hindi lang isahan kundi maraming gagawing operasyon sa taong may facial cleft para maayos ang muka. Si Jessa, isang beses nang naoperahan at wala na raw siyang balak na magpa-opera pa ulit. May mensahe rin siya sa kapwa niya nabubuli dahil sa pisikal na anyo.
Um, huwag po kayong papaapekto sa mga nambubuli sa inyo. Hindi natin kailangan ng opinion nila dahil wala naman po silang naidudulot sa atin. So basta mahalin po natin ang ating mga sarili, maging mabuti po tayo sa kapwa natin, at lagi nating tatandaan na marami pang nagmamahal sa atin. Laban lang, kasama natin ang Diyos.
Ako si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.